Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umugong ang kontrobersya online matapos mapansin ng mga netizen ang isang retweet mula sa opisyal na X, dating Twitter, account ng Kapuso Mo, Jessica Soho o K M J S, na nananawagan ng eviction kina A Z Martinez at River Joseph, mga kilalang housemates ng Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition. Ang naturang retweet ay agad na umani ng reaksyon mula sa fans ng dalawa na kinwestiyon ang pagiging patas ng isang kilalang public affairs program gaya ng K M J S. Sa isang opisyal na pahayag na inilabas sa Facebook page ng K M J S noong ikadalawampu ng Hunyo, nilinaw ng programa na hindi sila kailanman sumusuporta sa ganitong klase ng panawagan. Hindi ito sinadya at hindi namin sinusuportahan ng anumang uri ng bias o hate campaign laban sa sinuman, ayon sa kanilang post. Humingi rin sila ng paumanhin sa publiko, lalo na sa mga nadamay sa insidente, at tiniyak na iniimbestigahan na kung sino ang may access sa kanilang social media accounts. Amin na pong iniimbestigahan ang insidente at kami ay nagsasagawa ng internal review para masigurong hindi na ito maulit. Mahalaga sa amin ang tiwala ng publiko at kami ay patuloy na maglilingkod ng may integridad. Samantala, nanatiling tahimik sina A Z at River hinggil sa issue, ngunit patuloy pa rin ang suporta ng kanilang fans sa social media. Pero isa ang tanong na bumabagabag ngayon sa fans at netizens, aksidente lang ba talaga ito o may mas malalim na agenda laban kina A Z at River?